Sa Taekwondo, matapos masungkit ang makasaysayang gold medal sa World Taekwondo Junior Championship sa South Korea, ibinahagi naman ng Filipina jin Tachiana Mangin ang mga plano niyang lahukan na kompetisyon sa susunod na taon. Kung ano-ano ito, ating alamin sa ulat ni teammate Daryl Oclares.
Naging matagumpay ang taon na ito para sa junior Filipina Taekwondo player na si Tachiana Mangin. Matatandaan na noong Oktubre, nasipa ng 17-year-old Pinay Jin ang makasaysayang gintong medalya sa women's minus 49 kg class ng World Taekwondo Junior Championship sa Chuncheon, South Korea. Sa 2025, planong ipagpatuloy ni Mangin ang magandang momentum kaya maigi niyang paghandaan ng mga parating niyang kompetisyon.
Next year po is seniors na po ako, which is 18 years old na po ako. And meron po kaming World Championship po sa senior level and SEA Games po sa Thailand. So yun po yung pinaghahandaan ko po next year. And hopefully po mapili pa rin po ako i-represent yung Philippines.
Bukod sa SEA Games at World Championship, pangarap din ni Mangin na makapaglaro sa pinakamalaking entablado sa larangan ng palakasan.
Siyempre po, ang pinaka-goal ko po is yung 2028 Los Angeles Olympics po, and hopefully po dun po makakuha na po ako ng ticket kasi this year po yung nag Asian Olympic qualification po ako, natalo po ako sa semis, which is one ticket ay one win away na po para makapunta ng Paris Olympics.
Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.